Aries, ang Aries ngayon ay binibigyan ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Masipag ka sa trabaho at mas gusto mong tahimik ang kapaligiran habang gumagawa. Maaruga ka sa pagpapakain sa pamilya at mas pinahahalagahan mo ang masasayang pag-uusap kaysa sa tsismisan upang makaiwas sa negatibong enerhiya. Mas pinipili mo ang magtrabaho ng mag-isa at ayaw mong makisuyo sa iba para walang utang na loob. Kung magkakaroon ng kita, gusto mo itong maging patas at walang nalalamangan. Ang ugali mong ito ay hatid ng kalikasan ngayong araw, at malambing ka sa pag-ibig. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Taurus, ang Taurus ngayon ay pinapatnubayan ng galaw ng kalikasan. Matyaga ka sa iyong mga ginagawa at hindi ka nadadala ng mga suhulan. Mas gusto mong kumita ng pera sa tamang paraan upang walang sabit. Masipag ka dahil nais mong maging maunlad ang buhay ng iyong pamilya. Kapag may sinabi ka, ginagawa mo ito ng may paninindigan, at ang paggawa ng kabutihan ay nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Maingat ka sa pagsasalita at ayaw mong makasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya, upang laging may positibong enerhiya ng swerte sa tahanan. Ang ugali mong ito ay dulot ng kalikasan ngayong araw, at may katipiran ka sa paggastos. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Gemini, ang Gemini ngayon ay pinapatnubayan ng galaw ng kalikasan. Matyaga ka at inuuna mo ang trabaho sa lahat ng dapat gawin. Ayaw mo ng mga usapang pabiro na may halong tuksuhan pagdating sa pagmamahalan. Maingat ka sa iyong ginagawa upang maiwasan ang mga problema. Maaruga ka sa iyong magulang at hangga't kaya mo, ikaw ay tutulong. Hindi ka basta nagtitiwala at maingat ka sa pamumuhay. May disiplina ka at ginagawa mo ang mga sinabi mo. Ayaw mo ng mga usapang may kalokohan lalo na pagdating sa pera. Ang ugali mong ito ay dulot ng kalikasan ngayong araw. Sa gabi, nais mong magpahinga ang iyong isipan at katawan. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.
Cancer. Ang Cancer ngayon ay pinapatnubayan ng galaw ng kalikasan. Masaya ka sa iyong ginagawa at laging disiplinado sa sinasabi at ikin-ikilos dahil nais mo ng matahimik na araw. Sa tahanan, ayaw mong makarinig ng pagmumura at mas nais mo ng kapayapaan, ayaw mo ng mga kalokohan lalo na pagdating sa pera dahil una sa iyo ang pamilya, laging handa ka para sa emergency at nag-iipon para dito. Ayaw mo ng chismis lalo na sa oras ng trabaho, ang ugali mong ito ay dulot ng kalikasan ngayong araw, at may katipiran ka sa paggastos at malambing sa pagmamahalan, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Leo. Ang Leo ngayon ay binibigyan ng pahiwatig ng galaw ng kalikasan. Mayroon kang mapanuring isipan sa trabaho at umiiwas sa mga usapang may halong kayabangan. Maingat ka sa bawat kilos upang mapanatili ang iyong matatag na pagkakakitaan. Maaruga ka sa iyong magulang at laging handang tumulong, mas gusto mong magtrabaho ng mag-isa upang masiguradong maayos ang resulta. Kapag may sinabi ka, ito'y ginagawa mo, maingat ka sa pera at hindi basta-basta nagpapautang. Ang ugali mong ito ay hatid ng kalikasan sa iyo ngayong araw. Sa pag-ibig, ikaw ay malambing, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Virgo. Ang Virgo ngayon ay pinapatnubayan ng galaw ng kalikasan. Mahaba ang iyong pasensya ngunit may matapang na ugali na kayang ilabas kung kinakailangan. Strikto ka sa mga sinasabi at masinop sa mga ginagawa, ayaw mo nang mapintasan. Bumaba ang iyong kasipagan kapag may pumupuna sa iyong trabaho, matapat ka sa trabaho at sa mga kaibigan, at kapag nangako ka, ito'y ginagawa mo, hindi ka agad nagbibigay ng tiwala sa mga bagong kakilala. Ang ugali mong ito ay dulot ng kalikasan ngayong araw, matipid ka sa paggastos at malambing sa pagmamahalan, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Libra, ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ay masipag sa trabaho at mas gustong tahimik ang kapaligiran habang nagtatrabaho.
Maaruga sa pagpapakain sa pamilya at masaya sa masasayang pag-uusap. Iwas sa chismisan upang makaiwas sa bad energy, mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa at ayaw humingi ng tulong upang walang utang na loob, sa pagkita ng pera, parehas at walang gustong lamangan, ay magpapalambing sa pagmamahalan, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Scorpio, ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay matyaga sa kanyang ginagawa. Hindi siya madadala sa mga usapang suhulan at mas pinipiling magtrabaho upang ang perang maiipon ay walang kapalit na masama. Masipag dahil ang kanyang pangarap ay maging maunlad ang buhay ng pamilya. Kapag may nasabi, ito ay ginagawa agad dahil may paninindigan. Ang paggawa ng kabutihan ay nagpapasaya sa kanyang pakiramdam, maingat sa pagsasalita upang hindi makasakit ng damdamin, lalo na sa pamilya, upang laging may good energy ng swerte sa tahanan, ay nagtataglay ng katipiran sa paglalabas ng pera, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Sagittarius, ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay matyaga at inuuna ang trabaho sa mga dapat gawin. Ayaw niya ng usapang mga tuksuhan sa pagmamahalan at maingat sa kanyang ginagawa upang walang masapit na problema, maaruga sa magulang at handang makatulong hanggat kaya, hindi agad nagtitiwala at maingat sa pamumuhay, madisiplina. Kapag may sinabi, ito ay ginagawa agad, ayaw ng usapang may kalokohan lalo na sa usapin ng pera, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Capricorn, ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay masaya sa kanyang ginagawa at laging may disiplina sa mga sinasabi at ikan-ikilos.
Mas gusto niya ang tahimik na araw at ayaw makadinig ng nagmumura, lalo na sa tahanan, ayaw niya ng mga kalokohan lalo na sa usaping pera, masinop sa pera dahil una sa kanya ang kapakanan ng pamilya, lagi siyang nag-iipon para sa emergency, ayaw ng chismis lalo na sa oras ng trabaho, ay magtataglay ng katipiran sa paglalabas ng pera at malambing sa pagmamahalan, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Aquarius, ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ay may mapanuring isipan sa trabaho. Iwas sa mga usapang may kayabangan at maingat sa mga ginagawa upang mapanatili ang matagal na pagkakakitaan. Maaruga sa magulang at laging handang makatulong, mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa upang makamit ang katahimikan at kalidad ng gawa. Kung may nasabi sa mga nakakausap, ito ay ginagawa agad, maingat sa pera at hindi basta nagpapautang, ay magpapalambing sa pagmamahalan. Ang pahiwatig ng kalikasan, hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw. Pisces, ngayon, sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ay mahaba ang pasensya ngunit may matapang na ugali na kayang ilabas kung kinakailangan. Strikto sa mga sinasabi at masinop sa ginagawa, hindi gagawa ng bagay na maaaring pintasan, ayaw ng mapipintas dahil bumababa ang enerhiya ng kasipagan, matapat sa trabaho at sa kaibigan, at kapag nangako, ito ay kanyang tinutupad, hindi basta nagbibigay ng tiwala sa mga bagong kakilala, ay nagpapakita ng pagiging matipid sa pera at malambing sa pagmamahalan, ang pahiwatig ng kalikasan. Hayaan ang tahimik na kilos ng kalikasan maging gabay sa iyong pag-uugali ngayong araw.